Sige. Ay, dami. Ay, Diyos ko po. Diyos ko po, Lord.
<laughs> Chamba.
Saan nanggaling ay, pre? Sige.
Teka lang.
Sige, sige, pre.
Lumalabas na. Sige.
Sige.
Dalawa.
Diyos ko po.
Tatlo.
Diyos ko po. Ang lalaki.
Apat.
Ang lalaki.
Teka lang.
Ay.
Paano?
Ayan o. Uy.
Tala na, pwede talaga. Eh? Oh, huli po, lapad.
Oh. Ay, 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 pre.
Dalawa.
Tatlo yan.
Tatlo. Tatlo po, oh.
<laughs> Ayan. Yun, lapad.
Huli. Lapad kasi po.
<laughs> Lapad. Oh.
Yun. Sige, todo, todo. Sige lang.
Oh, lalaki. Ay, Diyos ko po, Lord. Diyos ko po. Diyos ko po. Ang dami. Ang dami. Ay, yan. Oh, dalawa.
Hmm, dalawa, dalawa po.
Ang laki.
Nay.
<laughs> Hindi po fish pan yan.
Hindi po fish pan.
Naka-video tayo.
Video po yan.
Naka-video.
Ay.
Yun, what's up mga kabida? At isang magandang umaga po sa ating lahat. So sa video ito, nandito tayo sa paikot sa mga palaisdaan.
Ayan, ganda po, oh.
Yan, nandito kami sa patubigan. Ito po yung patubigan na tinatawag sa amin is Paranom.
<laughs> Irrigation. Bago spot po yan.
Yan, bagong spot to. At uh, dito nila, pag nagpapatuyo po sila sa fish pond, dito po bumabagsak ang mga tubig.
Ayan po yung mga makina nila. Ayan.
Kaya malinis po itong patubigan na to, hindi po galing sa mga bahay, kundi galing po sa mga palaisdaan.
Pa, eh, sila, dyan sila kumukuha ng tubig.
Tubig.
O, nagpapakawala. Pag nagpakawala o kukuha, dyan.
So yun. Bali, tapos na mga isda si Parang Dennis, tayo naman ang susubok.
<laughs>
Yeah, binitbit ko na itong tawag nito, yung ating kuryente.
Kuryente.
Yun.
Yun.
Wala nang kuryente ito pare.
Wala.
Wala nang ground.
Wala. Okay na yan. Matuyo na yan.
So yun ha, magandang umaga po at uh, tara, samahan niyo po kami mga isda dito sa irrigation.
Yun, oh.
Tara.
Per, pare, baka mapakan mo yung ano ah.
Tara.
Diyan, meron yung palaka.
Tara.
Yun, oh.
Uy!
Igat, pre.
Ang laki no.
Igat. Baon mo yung stick mo, tsaka pitik-pitik. Maigat talaga dyan eh.
Lumabas na.
Oo.
Hindi ko alam na meron eh. Biglang
Yun. Yun, yun, pader, pre. Sa to, gilid na pader. Yan, huli na yan. Straight, straight lang. Oh, pitik-pitik niyan. Ayun, oh. Gumagalaw, oh. Yun, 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 yun. <laughs> Ay. Wala pa yata.
Wala pa.
Ang ganda ng galaw. Na-corner mo na eh. Ayun, gumagalaw doon sa bandang stick mo. Sa isang stick. Yan na, yan o. Ayan, huli na yan.
Wala na ata.
Mm-hmm.
Wala. Kahit pala ka, wala. Yun. Ay, pre, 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 pre.
<laughs>
Ito. Yan o.
Sige, maghuli ka. Ayun, dalawa.
Yan, dalawa. Pre, dalawa mo.
Kaya lang, huwag mo muna patayin.
Video mo.
Hirap eh.
Ano yung sinasabi ko?
Hirap, hirap eh.
Ito.
Dalawa.
Dalawa.
Saan?
Yan, sa baba.
Yun oh. Huli ni Kabida.
Kuha sa video. <laughs> Di mo ata kuha sa video, kahit na sige lang.
Oo. Kuha yan.
Eh. Lagay mo muna. Hmm.
Hirap pala.
Oh. Hmm. Ako kukuha.
Hirap. Hirap po talagang ano. Dapat makagawa kami ng buslo.
Ayun na ako.
Ba't ko ako mahulog?
Ay, dami doon.
<laughs> Hindi. Hindi naman tayo makatakbo dyan. Sandali. Sa safety ko muna to. Sarado pre. Sige, sige. Tatakboy mo na. Doon sa butas. Yun.
Pre, pre, pre. Ano mo?
<laughs> Sige.
Ano mo?
Saan?
Ayan, oh, dami.
Sige, dami. Sige, sige.
Uy, pabidyo mo, pre.
Sige. Sige, sige.
Yan, dami. Yan, pre. Huli ka na ng huli. Eh, dami kanina.
Sige, dahil di.
Pumalasaw.
Doon ba, doon ba banda?
Ayun, pre, pre, pre.
Sige.
Di ba tayo muna?
Saan?
Ay, nakawala na ata, pre.
Sige, nandyan lang yan. Banda rin, banda rin.
Ay, dami. Ay, wala pa pala dito sa dulo, oh. Ayan, oh.
Yun, oh. Sige. Na ano pa eh, nasa sulok eh.
Oh, yan.
Ay, aray mo doon muna. Diyan, diyan, diyan. Hindi na pala sila makakalabas.
Hindi na.
Wala, dito lang yan.
Sige, sige.
Uy, ang maganda niyan, babalik sila doon sa mababaw.
Ayan, oh. Oh, ang laki.
Yun, yun.
Oh.
Teka lang, teka lang, hindi ko maabot. Ayun, dalag yata yun.
Uy. Uy.
Sige, dami. Sige, straight mo lang, straight mo lang.
Yan, pre. Oh, ayan.
Dami ata.
Dami yan sa ilalim.
Dito, dito.
Butasan mo, pre. Butasan mo natin.
Eh.
Yan, tanggalin mo muna yan. Teka lang, teka lang, teka lang.
Patay na yan.
Ayun, ayun, ayun. Ay, hindi yan. Sige. Yan.
Yan o.
Saan? Saan ba na yan? Ayaw lumutang eh.
Ay.
Pitik-pitik kami, pre. Ito.
Hindi na makalabas eh.
Kaya banda, kaya banda.
Dami patay na isda pala.
Hindi, dyan sila na, ano, tatrap. Yun, oh.
Ha?
Nasaan sila?
Yan o. Dami!
Dami nga.
Sila makalis pre.
Di ba natin na sila nakuha? Oh. Pero ang dami.
Tanggalin mo ito. Tanggalin mo ito.
Diyan sila natrap, no?
No?
Hindi.
Sa damo. Yan.
Ang dali, pre. Linisin muna natin yan.
Oh, tanggalin mo.
Teka lang.
Huh? Oh, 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 laki! Laki!
Teka lang, pre.
Yan.
Linis, linis muna tayo. Ay.
Yan o.
Sige.
Ay.
Yan yan ang sinasabi nila.
Ano?
Hindi tayo makaporma. Dali lang, ha.
Isda. <laughs> Nakakulong sila dito.
Kaso mahirap silang ano yun. Salukan.
May pumunta na doon, oh.
Hindi. Okay lang yan. Doon naman sila.
Oo.
Sige nga. Hindi ako makabelo eh.
Huh? Huh? Oh.
Oh, huli po, lapad.
Oh. Ay, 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 pre!
Dalawa.
Tatlo yan.
Tatlo, tatlo po. Oh. Tingnan niyo po, sir.
<laughs> Ay!
Ay! Nahulog ko isa. Sige, mahuli din yan.
Sayang.
Ah, tayo po nahuli ni Kabida. Sige.
Yung pamalapad dati nakuha.
Oh, wag mo pa-straight muna. Banda muna doon. Stop, stop lang yan.
Bigyan mo sila siya pare.
Sige. Ayan.
Yan oh.
Sige.
Ah, nakakulong pala sila pre.
Oo, oh, oh, wala silang ano. Sana, hindi mo na pinalutang. Wala.
Nakakulong sila, may kahoy siya.
Ikaw, oh. Yun yung sinasabi, no?
Ah, ayan oh. Uy!
Talaga, talaga. Hey.
Ayun. Yun, lapad.
Huli. Wala kasi po.
Eh, lapad. Nandiyan sila, nandiyan sila.
Hintay-hintay lang po kami dito. Tsaka pa po kami.
<laughs> Kakatuwa.
Sandali, pre.
Ah, sino yun?
Sige. Uy, isang stick mo na lang.
Sige.
Yan. Bitaw mo na isa.
Saan?
Yan dito. Bitaw mo isa. Baka mapakan ko pa.
Ito. Ganyan.
Hindi, yung isa. Baliktad. Dito. Yan, ganyan. Bitaw mo na isa.
Saan?
Magre-ready lang po ako. Bon mo, bon. Nandun sila eh.
Ayun.
Yun yung sinasabi sa atin, no? Kaya ka, pahinga muna tayo.
Ang lalapad. Wala tayong kuryente pag isa lang pre.
Tusok kami kaya ba na rin? Matachulag at digot.
Huh?
Yun!
Hmm.
Sige, todo, todo. Sige lang. Hey, hirap talaga. Hey!
Kaya hindi, hindi makuha ni Barte sa lalaki.
Natin sila.
Yung iba nakawala na dun, oh.
Hindi, okay lang yan.
Gumalaw na sila doon.
Ano din naman yun eh.
Yan, mali, para malinis siya. Minsan tumatama yung kahoy.
Hindi ko masalok dahil dito sa kahoy na to eh.
Pagsalok niya. Pero marami namatay na isda dito.
Yun na nga yung sinasabi sa atin na ano, marami.
Na corner na yan, no?
Oo, na-trap sila.
Hindi na, hindi sila makalis. Dami. Parang hindi namin alam kung saan nanggagaling.
Hindi namin alam kung ano.
Uh. Uh, sige.
Kaya lang, tanggalin ko lang ito.
Ako, ako na muna mag-video. Iayos ko lang yung video natin sa leg. Yan. Okay. Simula na naman kami mga kabida. Linagay ko sa dibdib para kita yung... Oh! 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 Lalaki! Ay! Diyos ko po! Lord! Diyos ko po! Diyos ko po! Ang dami! Ang dami! Ay! Okay. Ayun. Ulit po mga kabida. Ayan oh. Oh. Ayun pre. Ayun. Laki.
Sige, yan yung pagputog lang eh.
Oh.
Oh, sa.
Laki. Dito mo pre. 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 Pre.
Lagi po, lapad.
Eh, mawala yan sir. Wala may ka.
Lagay muna natin. Nawawala po yung ano, nahulog po sa butas.
Hulog.
Eh, ito pala pa rin, Leonardo. Hawa mo.
Oh, sandali, sandali. Ang dami na.
Tayo po yung dal. Yung apat na wala.
Ang dami natin na huli. Butas pala dito oh. Kakahagis ni Parang Dennis. Ay, sa sobrang yaksi namin, hindi namin nakalain na butas dito.
Ito, pumasok na sila, di ba?
Ang dami na yung nahuli natin pre, hindi lang sampu yun eh.
Hindi, mahuli din natin yan.
Malili pa naman yan.
Laki po, oh.
Yeah, yeah, meron pa.
Ba?
Butas.
Butas yata ito.
Ay! Uy, oh, pre. Oh, pre, sige.
Sige, ito, eh, ano, i-post mo.
Sige. Uy, ang dami. Uy, Diyos ko po. Diyos ko po, Lord.
<laughs> Chamba.
Saan nanggaling ay, pre? Sige.
Teka lang.
Sige, sige, pre.
Lumalabas na. Sige.
Sige.
Dalawa.
Diyos ko po.
Tatlo.
Diyos ko po. Ang lalaki.
Apat.
Ang lalaki.
Teka lang.
Uy.
Anim.
Diyos ko po, Lord. Thank you po.
Sige na.
Thank you po sa biyaya.
Thank you po, thank you po sa biyaya. Sige.
<laughs>
Bagong spot to eh. Sana. Ay.
Ayun. Yan. Oh, dalawa.
Hmm, dalawa na naman po.
Ang laki.
Okay. Sige, sige.
Sasabit.
Eh.
Ito. Sa isa. Ginagawa. Ay, ay, dito.
Nakawala. Sige, pabayaan mo. Mahuli din natin yan.
Wala po silang lusot dyan.
Galing.
<coughs> Jackpot po.
<laughs> Takbo po kami. Ayan, di namin alam kung anong gagawin namin. Yun, hawak-hawak ko yung camera.
Yung nasira pa ng pawikan yung <coughs>
Ang dami po. Ay. Okay. Huh? Ang dami na naman, pre.
Sige, meron pa rin. Banda ron.
Yan, pre. Lumutang, laki.
Oo.
Oh. Sige, sige, dandahan lang natin. Para sure ball, yan.
Ayan.
Laki. Ha?
Meron pa doon.
Kailangan bagya-bagya lang. Saan ang gagaling kaya? Ang liit lang to.
Ba. Baka umano sa patubigan niya. Wala.
Yan, pahinga muna tayo. Tingnan lang natin. Meron pa dyan.
Marami pa pumunta dito. Oo.
Meron pumunta dyan. Grabe po. Sipin nyo ang lalapad dyan. Galing fish pan.
Lagay na natin.
Oh,
Para sigurado. May, na, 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 ano na ako sa, doon sa dalawa kanina.
hindi lang dalawa yan.
Ay, dapat.
Dami. Ay, grabe po yung exit namin ngayon.
Tingnan niyo po. Tingnan niyo po yung laman ng patubigan.
Ah, ang lalapad.
Yung uh, swerte namin.
<laughs> Hindi po fish pan yan.
Hindi po fish pan.
Naka-video tayo.
Video po yan.
Naka-video.
Ay, iba sari-saring nahuli namin.
Oo. Grabe, ang dami.
Oh, isa,
<laughs> Oh.
dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito,
Oh. Grabe po yung biyaya to. May nagsabi lang po sa amin. Sabi, puntahan niyo yun. May nakikita kaming mga tilapia.
walo. Tilapia. Ay, hmm, walo.
Walo pre. Eh? <laughs> Kay Junior.
Yun, salamat kay Junior. Junior, tara, nahuli na namin.
Ito po yung fish pan na sinasabi.
Oo.
Inuuli pa natin. Dami pa.
Dami pa po.
May bagong spa kami. Babalik, balikan. Sigurado dito lang kami maglalagay, no pre? Sige.
Yan na.
Sige. Oh.
Sige, todo lang.
Yan.
Todo lang, sige, todo lang.
Yan pre.
Sige.
Yan o. Lalaki. Uy, Diyos ko po, Lord. Thank you po.
Dalawa.
Thank you po.
Oh.
Yan, pre. Laki doon sa gilid. Uy, tatlo.
Tatlo.
<laughs>
<laughs> Isang kilo po to. Isang kilo po yan. Yan, oh.
Ano, nasa isang kilo na yan.
Isang kilo.
<laughs> Grabe po yung nangyari na to.
Lagay natin.
First timing sa pagbablog namin ni Parang Dennis, makatiyempo kami ng ganito.
Ah. Oh, mga parami. Marami.
Ganda eh.
Thank you, Lord. Thank you.
Parang puma umaakit siya ng dami.
Parang galing din sila dito pare. Ha?
Oh, oh.
Di kaya galing sila dyan.
Ulit lang tong sa baba eh.
Sige.
Ha? Ulit, ulit tayo.
Yan po, isang butas lang po kami. Kaya meron pa sa lalim, oh. Wala. Pahinga.
O, pahinga lang tayo ng konti.
Pahinga.
Tingnan lang natin. Ang galing! Ang galing po!
Grabe ah.
<laughs> Nakaka-excite. Ngayong tayo nag-video, ah, <clears throat> natsyempohan natin, kala namin ni Barney Dennis, walang isda. Nakita nyo naman yung, nakita nyo naman po yung linakad namin kanina.
Layo po ng ano namin, linakad namin.
Nakahuli tayo ata, no? Maliit lang, no?
Oo, tsaka isang palaka.
Isang palaka, no?
Nawawala na tayo ng gano'n, dito lang pala marami.
Yan, no? Iikot pala kami dito. Napakarami.
Jackpot mo.
<laughs> Nakawala pa yung iba. <laughs> Pero okay lang yun. And, pupunta rin pala.
Okay lang.
Ay, pupunta siya pat patubigan, pre.
Oo, oh, patubigan yan.
Patubigan.
Kaso, kakamadali natin na ilagay ko dito. Kala ko wala ng tubig.
Ayan dyan. Butas po pala, oh. Ito.
May tubig pa pala.
Yung lahat ng mga nahuli naming una, dito nahulog. Nahulog siya. Ay, nahulog naman, pre. Tingnan natin ulit.
Eh.
Pahingayin muna lang natin siya.
Wala na tayong lalagyan.
<laughs> Ilang kilo na yung nahuli natin.
Yung pang nahuli ko doon.
<laughs> Oo nga. <laughs> Jackpot tayo ngayon.
Lagi po. Oh.
Oh, lalapad.
Hapatan.
Fish pan sila.
Fish pan. Tataba.
Galing fish pan. Hindi natin alam kung sino may fish pan na nakawala yung mga
Pero nag, nagturo naman po sa amin yung may-ari dito, bantay.
may-ari dito. Hmm.
Yung ano, kaya tinuro niya sa amin.
<laughs> Nakita niya kami nangingisda doon. Sabi niya, punta kayo doon. Meron mga...
Doon, doon, doon sa isang spot.
Ay, yan. Meron naman. Ang galing.
Tignan niyo po, kahit mainit, hindi po kami na ano.
Para po siyang kuweba.
<laughs>
Kuweba ng mga isda. Upo ka, pare. Upo ka. Dusog ka doon. Gawa tayo ng pang thumbnail.
Yan.
Yan, yan, yan. Eh, hindi, diyan lang. Okay na na yan.
Okay na.
Okay na. Yan, upo ka. Yan po, dyan po. Diyan sa butas na yan. Yan, tingnan natin ulit. Timberihan natin, ha. Uy!
Hmm. Sige, sige lang, todo lang, todo lang.
Laki, pare.
Huwag pa, walang patayan.
Yan, yan, pare.
Hmm? Huli.
Yun. Yun, laki. Ang dami, eh.
<laughs> Huli. Ay.
Yan, yan, pare. Yan.
Ano?
Yan, pare. Yan. Oh.
Ay, laki. Salamat
Laki niya, oh. Nahuli pa rin. Hmm.
Iba pa yan.
Iba pa yan. Ito nandito, laki.
Iba pa yan. Tataba.
Ayan, oh, pumunta na dun, oh. Tayo, pare. Tayo. Sinisipon pa tong <laughs> ano mo.
Kahit na mainit, hindi pa hindi kami nagsasawa dahil ano eh.
Dami.
Dahil madami.
Tsaka, grabe talaga. Yung laki. Saan nanggagaling? Sa sipon.
May wag. <laughs> May wagang tilapia.
<laughs> Grabe.
May wagang tilapia na sipon.
Nasa butas po. Ang dami. <laughs> Buti pa siguro pare, pag angat, salok na kagad.
Hindi, minsan nawawala yung ano eh.
Huwag mo nang...
Nawawala yung pabilis. Hindi ko ma, halimbawa, ginanon ko na, halis na.
Ah.
Maganda talaga, tahimik.
Okay, isa pa. Okay. Ayun, yun. Uli na, oh. Oh, maliit lang siya.
Okay na yan.
Sakto lang.
O, pahinga.
Ah, pahinga muna. Pagpahinga muna. Ayan lang oh. Grabe po yung butas na yan. <laughs>
Siguradong may tumalsik pa dyan. Dito.
Oh, meron dahil pre.
Puro bumalik.
Yung tulad nito, yung kanina, lapad dun. Tatluan yun eh. Yung size niya no pre. Hmm. Ito pong size na to. Ay, ayun.
Nandito.
Andiyan siya, may gumagalaw. Yung mga nahulog.
Dito.
May gumagalaw pre. Yung mga ganitong size. Uy, ang taba pre. <laughs> Taba. Kita pa. Lalapad. Wala na tayong lagayan. <laughs> Thanks God po. Thanks God. Salamat po sa biyaya. Ay, tansya ko. Apat na kilo meron.
Yan.
Mm-mm. Ay, hindi lang siguro. Yun. Yan, nandiyan sa loob pre. Nandiyan sa loob.
Ayan, huli na. Huli na.
Huli, huli na siya.
Butasan mo dyan sa tabi ng camera. Hindi, huwag mo naman yun, pre. Hindi mo naman makukuha. Yan, oh.
Nandiyan siya.
Oh, litaw na yung buntot.
Hindi natin pwede sa lapan.
Hindi. Kunin ko na lang.
Ah, sige.
Para sure ball.
Ang lapad niya eh. Iba yung galaw eh. Saan kaya nanggagaling pre? May butas naman oh.
Sa ano yan, sa patubigan.
Ay, umayos ka rin tayo. Maganda rin oh.
Oo. Ay, wala pa dito.
Wala pa, dyan na yung mga nakawala kanina.
Hindi na wala.
Oh. Nahuli din. Yung iba hindi nakawala. Naka, hindi sila nakaalis. Ang galing po. Thank you, thank you kay Junior. Ay, grabe yung mga isda dito sa loob na to.
Benta na naman yan.
Uy. Ulit pre. Ulit, ulit. Ulit. O, ako manalo. Subukan mo. Ako mananalo. Oh. Yun. Sige. Sige. Mali ito.
Mali eh.
Malaki yung kanina. Pumapasok talaga sila. Kakatuwa naman itong mga isda na to.
Hindi tayo nawawala na. <laughs>
<laughs> Kada timbre meron eh. Oh, oh pre.